Good morning guys, syempre naghanap buhay tayo uli. Andito tayo sa tapat ng Walter Mart. So guys, meron palang nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout po pala kay Boss Mac Garrett Perpetuo sa kanyang Mac Lechon sa San Fernando, Pampanga. Ano pa? Atin ang puntahan at ang kiligan ng kanyang Mac Lechon. So saludo ako sa iyo boss. God bless sa iyong Mac Lechon. So intay-intay lang tayo guys. Uh, meron pa yung lugaw natin sana maubos. Konti na lang naman, ah, konti lang yung niluto natin yun kasi pag Biyernes medyo matumal. So antabay lang muna tayo. So guys, uh, uwi na tayo. Hindi tayo nakaubos ng lugaw. May natira pang konti pero okay lang. Kahit pa paano, bumenta man ng maliit pero salamat sa Diyos kahit pa paano may benta tayo. So tingnan niyo yung kaldero natin ha. Yun, may natira pa. Konti na lang, halos pang uwi na lang rin pero mas maganda sana kung naubos pero loobin sa mga susunod, uh, makabawi tayo. Sipag lang yan at saka, tsaka dagdagan pa natin para mas lalo tayong bumenta. So uwi na tayo, pahinga na tayo. So ano pa? Salamat sa inyo guys. Salamat sa panonood.